Hi, Hi guys. guys. Ganito kami okay, matulog. matulog. Mag letter C. letter Dito muna kami kasi nagpahinga. Kaya lakad kami. O, lakad naman kami mamaya. Naka kung guys, nakakita kami o ganing kaning higdaanan, bangag-bangag o among gitulogan. Kaya grabe nakakapoy. Kapoy na kayo guys Siging lakad, lakad, lakad uh. Ay, kung saan mo mga matulog Guys Hugo kayo man tingin <laughs> Nani may matulog guys Init lang kayong panahon Hugo kayo ay man tingin huh?